So yan, hello mga kumarites. Kita nyo naman mga kumarites, may bago akong ibubudol sa inyo. Ang ganda na tong ating pantulog. Diba? Oh, fuck! <laughs> Mga kumarites, nabudol lang din ako nito sa TikTok. Kaya naman, ayan, ako, may bago na tayong ibubudol sa inyo. Ang kagandahan dito mga kumarites, 3 in 1 na siya. May kasama na siyang short. Itong aking suot, ito. Pajama set siya. Ang ganda ng design nito kasi floral. So, yan, ang sinuot ko yung pajama. Mga kumarites, ang tela nito is yung ano, yung see-through. Hindi nyo siya pwedeng ipanggala kasi makikita panty nyo. Ito ay talagang pang ano lang, pang tulog. Mas maganda to kasi lalo na pag tag-init. 'Di ba, magsa-summer tayo. Kahit nakapantulog ka, ito ang suot mo, hindi siya mainit sa katawan. Hindi kagaya ng iba na pajama na medyo makapal, mainit sa katawan pag tag-init na. Ito hindi. So, ayan mga kumarites. Kita nyo naman, ang syala. Pak! Oh. Magta-transition tayo. Ang binili kong ganito, apat. Kasi alam niyo mga kumarites, ako kasi pagka umorder ako ng damit, gusto ko apat agad, ganyan, para makita. Ewan ko, basta ang in-order ko 2XL lagi, gusto ko yung malaki sa akin. Kaya ang in-order ko ganon. May iba-iba pa tayong design. Ito yung mga in-order kong design, no? Yan, di ba? Ito yung kanyang pajama. Ito yung kanyang shorts. Hintayin nyo, magta-transition tayo. So, ayan. Ito naman yung kanyang damit. Di ba, ang ganda? Kung kagaya ko kayo na 72 kilo and mga ganyan, mga 75, kasya sa inyo tong 2XL. Ang ganda. Pak, sino ka dyan? Murang-mura lang. 140 plus ko lang to nabili. Pero ang original price niya, 169. Pero pagka naka-sale, basta na-order ko to ng sale, 149. Kasyang kasya sa akin yung pajama kasi alam nyo naman ako, malaki ako. Ito naman yung short niya. Ang gaganda ng mga design na pili ko. Apat yung binili kong ganito, oh.
Tapos hindi pala naka-play. Ano, teka, titingnan ko muna kung naka-play yung ating video. Oh, naka-play, naka-play. Ang ganda, mga kumarites. Nahihilig ngayon ako sa pajama set. Meron pa akong in-order na dalawa, pero hindi yung 2-in-1. Nagustuhan ko kasi kulay pink. Dalawang kulay pink naman yung in-order ko kasi wala akong pink dito sa in-order ko to kasi out of stock. Ang bilis maubos ng ganito, mga kumarites. Gusto ko kasi yung medyo loose. Kasi alam niyo naman ayoko ng fit kasi nga malaki ako. Kung kagaya ko kayo na 72 kilo, mag 2XL kayo. Kung bet nyo ay short, pwede naman. O, mag-short kayo. Kung gusto nyo ng short at naiinitan kayo. Pero kahit nakapanjama, eh, hindi mainit. Ang sarap isuot, mga kumarites. So, magta-transition tayo, hindi pwedeng hindi. O, ito ang unahin natin. Sabihin nyo naman eh, tinatamad na ako mag-edit. <laughs> Charot. Ayan. One, two, three. O, di ba? Pak na pak din. O. Gusto ko yung mga ganitong maluluwag sa akin eh, para presko. Try naman natin tong ano, ito namang short. To try natin. Oh, one. Ready na ba kayo? <laughs> Okay. One, two, three. Oh, di ba? Medyo fit lang sa akin yung mga short kasi ang lalaki ng hita ko. Pero kasya pa din naman. Oh, di ba? Ang cute. Oh, di ba? Ano pang design? Huwag na natin ano ang pajama. Huwag natin i-transition. Pero sige na nga, i-transition na din natin. Oh, one, two, three. Ah, di ba? <laughs> Ay, ang hirap mag-transition, ha? <laughs> Oh, di ba pa, mga kamarites? Ang ganda. Ewan ko na lang kung di ko pa mapabili nito. Ang ganda, basta ang ganda. Ito naman, ito naman. Try. Medyo nakakahingal siya. <laughs> Ito naman, try natin. Ah, one, two, three. Oh. <laughs> Anong bet nyo? Anong bet nyo sa mga design na pinapakita ko sa inyo, mga kumarites? Siyempre, hindi kumpleto yan kung hindi natin papalitan. Magano naman tayo. Palitan natin ng short. Ay, Diyos ko, day. Wait lang. <laughs> Oh, wait lang. Oh, one, two, three. Oh, di ba? Ito medyo maluwag sa akin, mga kumarites, ang short. Hindi kagaya ng isa, fit. Hindi pare-parehas ang ano niya, ang sizing niya sa short. Kasi ito sa akin maluwag, oh. Yung isa fit.
Ewan natin. Iba-iba yung tahi niya. Pero lahat maganda, lahat presko sa katawan. So, ito naman, try natin. One, two. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng design. Alam niyo yung mga design niya, pang mayaman, promise. Kita niyo naman. Kahit wala tayong pera. <laughs> Kahit wala tayong pera, magmumukha tayong mayaman dito. So, ano pa ba? Last na to, last na. Last na, ito na yung last. Ay nako, pinapagod niyo ako. Charot. Ginusto ko namang umorder, tas pinagod. <laughs> So, sa susunod, dalawa-dalawa muna para hindi tayo napapagod ng transition. Ano? So, one, ito na ang sunod ha. One, two, three. Oh, ito na siya. Palitan natin ng, may maano sa akin yung short nito, maliit. Halata naman kasi unang kita ko palang maliit yung short niya. Hindi parehas ng size. Siguro pang small to. Pero carry bells naman, pang susun sa uniform, pwede. So, ang itatry natin, edi itong pajama. Itong pajama siguro kasya sa akin. Ayan, tingnan natin. One, two. Oh, ayan, mga kumarites. Ito yung pajama niya. Oh, di ba? Kayo, anong bet nyo? Ay, nako, napagod si Mommy Loy. <laughs> So, ayan lang mga kumarites. Promise maganda to, presko sa katawan. Lalo na kapag magsa-summer, okay lang nakapanjama ka kasi yung tela niya, hindi siya ganun kakapal. Masarap talaga siya pantulog. Tsaka ano, mga kumarites, huwag nyo lang ipanggagala. Makikita ang inyong mga panty diyan. Pangbahay lang talaga siya, as in. Meron akong in-order na medyo makapal. Ayun naman ay hindi ganito kanipis. Pero promise mga kumarites, ang ganda ng tela niya. Presko. So, yun lang mga kumarites. Napagod ako. At ayun lang, ilalagay ko na lang yung ano dyan sa comment section kung gusto niyo nito. So, ayun lang. Bye!